May, may nais akong bigyan ng pananghalian na taong matanda na natutulog sa ilalim ng mangga. Parang wala na sa kanyang nakupkop. At tingnan natin kung andoon siya. Ito yung ibibigay ko, rice, at saka tinola, tinolang manok. Okay. So, tingnan natin kung andoon siya. Kasi, nung isang araw, binigyan ko siya ng saging at siya'y nagpasalamat. So, na, nahahalata ko na normal ang kanyang isip. Kasi, pag marunong magpasalamat, normal yon. So, naaawa ako kasi kanina nakita kong nahihiga lang siya sa puno ng mangga. So, let's see ano ang maga- kaganapan. Kung kaya kong maibigay ito. Kung naroon siya o wala. Andito siya. Ma, mm, eto, may tanghalian kayo.
Ma'am, thank you. Salamat.
Aha, ayan oh. Pwede niyong isalo inyong aso.
Salamat ulit.
Opo, sige po. Okay po.
Ah, bigyan tayo naman ng ano.
Okay.
Kain. Kanin. Ma'am, thank you, ma'am.
Opo.
May pangulam niyo, ma'am. Tinola.
Tapos dito, papaya, ma'am. Yung papaya kasi gamot din yata sa rayuma yung papaya eh, no?
Taga saan kayo?
Eh, may kapatid ako dyan sa may Santa Cecilia.
Ah, malapit lang.
Tsaka sa Mulawin, mga pa pamangkin ko na sa Mulawin, kapatid ko na sa Santa Cecilia.
Oo. Oo.
Tapos yung sa kapatid ko na sa Tanza rin, tapat ng elementary. Nangungupahan sila. Apat kami magkakapatid eh. May mga anak sila ako, walang anak eh. Kasi nakapag-asawa rin ako, paug ako eh.
Kayo, may anak. May anak kayo?
Paug nga ako te eh. Pero nakapag-asawa ako, di ako nagkaanak ng asawa ko.
Ah, ah, hindi kayo nagkaanak.
Oo.
Eh, nasaan ang asawa nyo?
Wala na, matay ng two thousand four, ma'am.
Ay, oo.
Ah, two thousand twenty-one yata. Oo, oh, two thousand twenty-one.
Eh, bakit kayo ayaw umuwi sa kanila?
Eh, ayoko magkaroon ng utang na loob lang kasi mahirap kasi lumaki ko sa lola at lolo ko, magulang ng tatay ko, nakulong ako sa ibang nila.
Ma- wala na kayong magulang.
Wala na nga, namatay na dyan sa may Santa Cecilia.
Ilan taong kayo?
Ah, nineteen fifty-four, seventy na.
seventy?
Oh, nineteen fifty-four ako pinanganak, eh, November twenty-nine.
Oo nga, ano.
seventy na ako, ma'am.
Mhm.
Kasi sanay ako sa hirap eh. Nagtinda ako ng doormat, nagtinda ako, nagpahinante ko sa pier ng barko.
Ah, oo nga.
Nagpahinante ko ng delivery ng mga sardinas sa mga supermarket.
Oo.
Marami din akong naging trabaho, kaya lang, eh, wala sa ito, ma'am. Eh, mga pamangkin ko, yung mga pisang buko, puro seaman kasi tat, yung kapatid ng tatay ko, yung anak, anak, anak ng tsumbeng ko, sekretary ng Don Bosco noon sa may Tondo. Eh, niyayaya nga ako mag, ano, magsiman na lang, sabi sa akin ni yung pisang ko. Kaya di magsiman ka na lang. Ako, salamat na lang ako, dito na lang ako. Maraming pagkakataon na dapat na hindi maging ganda buhay ko, kaya lang ako umiiwas. Kasi kasalukuyan nagtatrabaho ko sa Lugetong Company.
Mhm. Eh, saan kayo natutulog?
Kahit saan saan, ma'am, eh, hindi naman tayo babayaan ni Lord. Eh, ano. Mis, pag ano, umaga dito. Paggabi doon sa Milugaw Pares. Kasi pag umaga, pag umaga na, nagbubukas yung motor. Yung mga motor dyan tabi ng Lugaw Pares.
Mhm.
Kaya pag umaga, kasi pagbukas na yun, lumilipat ako dito.
O, sa kain na kayo.
Kaya ma'am, salamat to. Maraming maraming talaga.
Opo, wala pong anuman.
Ay, ay, maraming tayo.
Uh, sige po, salamat po.
Kaya ma'am, salamat po.
Maayos ang kanyang isip. Natatanong siya. May mga kaanak pala siya dito sa Tanza. At ayaw laang daw niyang magkaroon ng utang na loob. Ah, siguro gusto talaga niyang mag-isa sa kanyang buhay. At marami namang natulong sa kanya dito sa place namin. Maraming nagbibigay ng baro, may nagbibigay ng kape, may nagbibigay ng mga pagkain. Kung, kung saan siya natulog ay may sinasabi siya na tinutulugan siya paggabi. Siguro doon siya nakakasilong. Kasi nga dito ay malabay na punong mangga sa araw, sa umaga, uh, malamig doon sa kanyang laga, kalagayan sa ilalim ng punong mangga. Kaya diyan niya marahil nagustuhan. At paghapon, mainit na doon, nawawala siya. So may pinupuntahan siyang iba. At pag umaga, nagdidilig <laughs> kasi ako ng halaman ko dito sa labas. Nakita ko dumarating siya, doon uli siya naglalatag ng kanyang karton at natutulog. Bago nakita ko nga, may nagbibigay sa kanya ng kape. So, hindi ko alam kung paano siya tunay na matutulungan kasi normal ang kanyang isip. Uh, pwede siya talagang umuwi. Marami raw siyang mayayamang kaanak dito sa Tanza. So sana makita to ng kanyang mga kaanak at makuha siya para kupkupin. Kasi sa tingin ko naman, hindi naman siya pabigat. Kaya nga siyang mautusan kung talaga eh. Okay, sana makita na niya. Siya pala ay balo, hindi nagkaanak. At ayaw niyang maging pabigat sa kanyang mga kaanak. So, yung mga kaanak niya na gusto pa siyang tulungan, Makita sana niyo to at bigyan niyo siya ng tulong kasi parang kawawa din kasi nga uh, living siya, namumuhay siya dito sa mga tabing daan.
Anong oras ba ang sabi ni Mami?
Maraming pong salamat. Please subscribe, like, and share. Maraming pong salamat.
Ha?
God bless us all.
Anong oras ang sabi?